Po tayo. Eh tayo sa beach. Ayan. Alam mo kasi, habang nakaupo tayo,
Ano ba yun? Okay.
sige, mag-draw ka ng heart.
<laughs> Bakit? Ikaw kaya?
Basta, go. Ikaw na, ang tamad-tamad mo naman. <laughs> Eh, hawak ko yung cam ko.
O ako maghahawak?
O, sige, hawakan mo.
O, game. Ayan na po, magdodrawing siya ng heart.
Okay, this is the heart.
Okay.
Ang susunod ng heart.
Eh, di lagyan mo ng I. Para I.
I, okay, I, N, X, U.
Tsaka you. O, di ba? Ayan.
Anong tawag dyan?
I love you.
Sand. Ano ka ba naman? Dapat ano yan eh, step by step yan eh. Oo, sand. Tapos yun. Habang hindi na yung heart na yan, naniniwala ka ba na kapag nag-propose ka daw sa dagat, matutupad daw yung mga wishes mo?
Parang hindi ako naniniwala doon.
Hindi ka naniniwala doon? Kasi meron akong sasabihin sa'yo ngayon eh.
Ano yun?
Guys, ito na.
Kausap na yung camera.
Tayo ka nga saglit, nahihirapan ako eh.
Ano ba yun? Ano ba yun?
Tayo ka saglit, please.
Ay, oo po, tatayo. Ano ba talaga?
Tayo ka dyan. Kasi meron akong...
Ano yun? Wala, anong ginagawa mo?
Meron ka bang pambayad dito sa dagat? <laughs> Short na ako.
O sige, meron ako sa bag.
Ay, hindi, hindi. Joke lang, joke lang, joke lang. Ito talaga.
Ano yan? Tumayo ka dyan. Ano ba yan?
Will you marry me?
Ha?
Will you marry me?
Ano, ano?
Will you... Papakasalan kita! <laughs> English na eh.